Morning mga idol, it's me again, Bods T V.
Trabaho, kahit anong oras mo
Uh, today is Wednesday guys.
sinabi ko sa mga lalaki ko.
Wednesday na ngayon guys. So tayo ay nag-prepare, nagpe-prepare guys, no, para lumabas.
Hindi titigil, hindi, mapipigilan rin ang pagiging ama mo dun sa mga batang yon at ang pagiging ina mo dito sa mga batang ito.
Lalabas na naman tayo ngayon. So yun nga guys, no. Eh kagahapon nung
Uh, co-parenting ang tawag natin dyan.
binlog ko yung ano, yung customer ko nga guys na na <clears throat> na scam.
Quezon City rin po. Ay, sa ngayon po, pinag-iisipan ko pa po kung mag-a-abroad ako.
So ngayon ko guys ikukwento sa inyo.
Dito na lang po kasi ang gusto ko po talaga, magtrabaho na lang ako dito para kahit papaano kasama ko na po sila kasi ayoko na po malayo sa kanila eh.
So short ano lang guys. Short story lang. Short story lang yun guys ang ikukwento ko sa inyo kasi kawawa talaga siya guys.
Opo.
Kasi nangyari dun guys, ano, uh, nag-book siya guys.
Mm.
Nag-book siya sa application ng Lalamove.
Okay.
Kaupo nga. Silaw nung ano guys. Ayun.
Paano yung buhay, ibubuhay
Nag-book, nag-book siya guys sa application ng Lalamove. So, syempre, Lalamove tayo guys. Nakuha ko yung
Opo.
ayan. Yun, nakuha ko guys yung booking niya. So, ang rate niya guys, Pasig-Pasig lang kasi siya, no? <clears throat> Ang rate niya is uh, two hundred fifty. Naki nagtaka ko ang lapit. Pero abono yan guys. Abono siya ng one nine. Yun. So, yung <clears throat> nangyari din guys, inabonuhan ko guys ng one nine. one nine po yung abono nun. So, inabonuhan ko siya. So, nagbayad ako sa kanya guys nung one nine. Tapos ngayon, tinanong ko siya kung saan siya nakatira. Mabuti guys, meron silang pwesto ng manukan. Tinuro niya sa kayong bahay niya. So, kampante ako guys, nag-abono. Yung actually guys, yung pang-abono ko doon, pang kuryente, tubig ko yun. Nilaban ko na lang ng abono. Dahil pag abono kasi guys, sa Lalamove, medyo malaki yung, parang nagiging triple or doble yung kita. Kung may pang-abono ka, eh sana lagi ka lang may pang-abono. <clears throat> So yun na nga guys, no? Hindi na natin patagalin na uh, nagbigay ko sa kanyang one nine. So ngayon, ang magbabayad guys nung one nine na yun, yung drop off, yung yung drop offan ko. Kasi guys, ang ang dinala ko kasi guys, ano, uh, gown. Ang benta niya sa, sa gown one nine. Doon sa drop off. Kasi ang sabi ng drop off, abono yan, babayaran ng rider. Tapos pagdating ko doon sa drop off, saka ako babayaran ng ano, babayaran ako nung drop off, uh, yung inabono kong one nine, saka yung S P, yung S P ko na uh, two fifty. Yun guys. Ay, yung S F pala. Sorry, yung S F pala guys na two fifty. So kaya guys kinuha ko kasi malaki yung S F niya guys eh. Yun mo two fifty, Pasig-Pasig lang. Pero nag, nagduda na ako doon. Ano na ako? Uh, nagduda na talaga ako doon. Sabi ko, pag nagkataon to si Ma'am ang kawawa. Kasi guys, ako alam ko yung bahay niya. So pag hindi ako binayaran ng drop off, so pwede ko siyang talagang balikan. Babalikan ko si ma'am kasi alam ko yung bahay niya. Pwede kong kunin yung pera ko doon inabono. Kaya nagkampante ako guys mag-abono. Ayun na, ayun na nga guys, no. Bago ako umalis guys sa pick up ko, tinawagan ko muna si drop off. Kinonfirm ko muna siya guys kung talagang ano, na anong building unit siya. Kasi sa Pasig lang siya guys eh. Sabi niya, building E. Building E kuya ha. Adi, ako kampante, sabi ko, ah, ayos. Uh, mukhang okay tong ano, uh, client na to. Customer na to. So yun guys, pagdating ko doon, pagdating ko doon sa building E, ayun, tinatawagan ko na. Una guys, limang tawag ako guys, ano na, out of coverage ng cellphone, ayun, duda na agad ako noon.
Napagsabihan ng
So, hindi ko tinantal ng tawag. Sabi ko, ito na to. Sabi ko, ito, ito, ito na tong inaano ko. Uh, kinukutuban ko na to kanina eh.
Okay, so hindi alam ba ng asawa ng
So, ngayon, tinext ko na guys. Siguro nakailang text na ako. Ang dami ko ng text sa kanya. Sabi, sabi ko, ma'am, maalala mo po ito. Nandito na po ako sa lobby ng building E.
Nasaan ang tiyuhin niya?
So, baba na po kayo. Wala, wala na, suma, hindi na sumasagot. Tinatawagan ko, nagre-ring, hindi na rin sinasagot. Ayun guys, na hindi na ako nagdalawang ano doon. Hindi na ako nagdalawang kasi sanay na ako sa ganyan eh. Hindi na ako nagdadalawang isip doon, bumalik na ako guys. Ay, may isa pa pala akong deliver noon. Dineliver ko muna. Tapos, pag, kasi dalawa-dala ko noon eh.
Sa pulis?
Pagka-deliver ko doon sa isa, diyan lang din sa may Pasig, binalikan ko na si ma'am. Ayun na, sinabi ko na kay ma'am.
Okay.
Sabi ko, sabi ko kay ma'am, ma'am,
Sino ang huling nakausap ng
hindi nga nagkamali yung pag hinala ko, scam kayo.
bata?
Yung drop off nyo, hindi na ano, hindi na lumabas, <laughs> hindi na nagpakita.
Okay, so hindi niya alam dahil sila kailan,
<laughs> Ayan na guys, ang masakit dyan sa mga ano. Tapos yun guys, lumabas siya, napasama ko doon sa tendera na doon. Mabuti guys, may manukan. Kaya yan guys ang ano, ang laban nyo. Kung may mga rider man na nakapanood ngayon, o yung iba alam na rin yan.
Picture na ito,
Ang pinaka ano dyan guys, alamin yung bahay ng drop off na aabonuhan nyo. Huwag kayo guys pumayag na meet up, meet up. Kasi ang meet up guys, pag sumabla yan, sablay, okay lang kung walang abono, walang problema kahit saan kayo magkita. Pero kung abono guys, sa abonuhan mo, dun sa pick up, Patay ka doon. Ah. Alamin mo muna guys kung saan yung bahay niya, kung talagang bahay ba yung pick up, kung talagang kilala siya doon. Kasi guys, kayo magbibitaw ng pera. Yung abono kasi guys, ang rider magbibigay ng pera noon eh. Magbabayad muna sa item eh. Mas pagdating doon sa babagsakan mo, doon mo sisingilin na lang yung ano, yung parang nagpapabili sa'yo guys.
Kasama kayo?
<clears throat> Kaya yan guys, no, uh, aware lang din sa mga, kung may makapanood dito na mga Lalamove o kahit ano, kahit anong delivery rider, no. So mag-ingat tayo guys, napakatalamak ng ano ngayon, kahit hindi naman sa Lalamove guys, kahit saan. Halos guys, may mga ngumangalngal na rider dyan sa kalye na ganyan guys, puro na, na ano, na-scam. So yun guys, ingat lang talaga tayo, no, sa mga lalo pag ganyan delivery tayo, delivery rider tayo, no. Ingat lang tayo guys sa mga ganyan kasi yung scammer guys, lagi-lagi nagbabantay lang yan. Ang kakapal guys ng mukha niyan, talagang ano, nagbubuk pa talaga sila, nakala mo totoo. Meron naman yan guys, ang technique din ng iba dyan ng mga scammer na yan.
Mabalik siyang buhi.
Drop off guys, pick up saka drop off, di isa lang yan. Ano sila, uh, style nila yon, kumbaga technique nila yon na kunyari, tawagan mo yung pick up, o sige sige, abono ka, ganyan ganito. Pagdating sa drop off guys, sabot din niya yon na kunyari, ah, sige, sure yan na ano. O pagdating nun guys, patay ka na, hindi na sasagot sa'yo yun. Yun guys ang pinakamasakit pag yun ang maano mo, ang ma-encounter mo, no, sa mga ganyang delivery. Masakit guys, grabe yun. Kasi mabuti guys kung ang mga abono eh, kahit mga one hundred o two hundred guys, paglagpas five hundred pataas, ang bigat na yan, sakit na yan.
So, Sherry, i-coordinate natin ito sa kapulisan ano, para ma-all points bulletin nila at uh, maibigay rin yung missing persons na report sa ibang mga istasyon na mga maaaring uh, nandoon.
Kasi halos maghapon mo rin yung bibiyahe na yan eh. Kumbaga, hindi mo, ang init, ulan, bagyo yung tinatahak mo, tapos maluloko ka lang ng ganun.
Hindi naman makakaya may pera dito, hindi na So,
Kasi guys, kaya may kumakagat kasi guys, i-explain ko lang ha. Kaya kasi may kumakagat guys ng ano, may kumakagat ng abono. Kasi guys, halos triple kasi ang ano niyan, ang S F, yung bayad ng rider. Kumbaga, ang ordinary mo lang na pick up eh eighty, seventy, mga twenty minutes yan biyahe. Ayun guys kasi, papa, dudoble, minsan maabot ng two hundred, one eighty, parang nagdodoble, triple siya guys. Kaya, siyempre kakagatin mo dahil siyempre malapit lang, tapos gano'n yung, ganun yung S F niya, no, yung delivery, delivery charge niya, no. So yun guys yung ano, kaya may kumakagat dyan guys sa, may kumakagat dyan sa tawag nito, sa abono. So yun guys, no. Yun yung share ko guys sa inyo at Doon sa sinabi ko sa inyo ng una kong vlog, kung nakapanood niyo yung una kong vlog na bago ito, yung kagahapon na in-upload ko. Yun guys, na sinabi ko na may kukwento akong may nangyari akong customer na, na ano, na-scam siya. Kaya na-scam siya doon guys kasi siningil ko yung ano, siningil ko yung nine, siningil ko yung one nine sa kanya ulit. Ang problema pala doon guys, nakalimutan ko pa ikwento pala. Hiningian na siya agad nung ano, hiningian siya ng nine hundred nung drop off. Sabi ko, ma'am, ba't ka nagbigay ng nine hundred? Eh, ikaw nga ang, ako nga ang nagbigay sa'yo ng one nine. Eh, ba't ka hiningian nung drop off ng nine hundred? Eh kasi daw ibabayad lang daw niya sa akin. Hindi siya nakipag cooperation sa akin guys, yung client. Ay wala. Sabi ko, eh mayon, mali niyo ma'am kasi nagbigay pa kayo ng ano. Nagbigay pa kayo ng nine hundred doon. Nag-send daw siya sa GCash. Ayun lang. Kung tutuusin guys, wala dapat siyang scam doon kung di siya nagbigay ng ano. Kung di siya nagbigay ng nine hundred. Nagbigay daw siya kasi inaapura siya dahil ibibigay na lang daw. Ayun guys, iba pinaka, napaka, ano, basic na lang yung ganun, di ba? Kung ikaw, nag-iisip ka, di ba, ba't ka magbigay ng nine hundred? Eh, abono na nga yun, rider na nga ang nagbigay, di ba? Napaka, sa logic nun guys, napaka, ano, kumbaga, parang natulala, tutulala daw siya. <laughs> Para daw guys, nabudol yun. Eh, wala, kinuha ko pera ko. Ang problema lang yun guys, yung delivery ko, yun yung hindi ko nasingil. Hindi ko na rin siya guys siningil ng delivery fee guys. two fifty dapat yun guys, balikan o five hundred dapat yun. Hindi ko na siya siningil guys kasi wala daw siyang pera, nagmamakaawa sa akin. Then nag-send pa daw siya doon ng nine hundred. Hindi na ako guys nakipagtalo sa akin, hindi na rin ako naningil sa kanya dahil naawa rin ako. Siyempre, tao lang din tayo. Ang importante no guys, nabalik yung pera ko, yung pambayad ko ng ilaw tubig. Yun guys, nakuha ko. Grabe, kinakabahan ako guys. Eh, sabi ko, patay ako nito pag <laughs> patay ako nito pag hindi ko nakuha, ano, ano kayang gagawin ko? one nine din yun guys. Yung one nine guys, kahit isang linggo ka magpaikot-ikot yan sa kalye, hindi mo makikita yung one nine. <laughs> Oh, kung sa ibang mapepera, maliit lang sa kanila, pero sa akin malaki na yun guys. Mahalaga ang pera. Paghirapan mo ang pera ngayon bago ka makakuha. So guys, so yun, yun lang guys, no? Sinare ko lang sa inyo. Uh, please like and subscribe guys, Bods T V. Like and share na rin guys. Yun guys, bye-bye. See you next vlog. Bye-bye. God bless us.